Matapos na masawi ang endangered Philippine Eagle na si Mangayon sa Compostela, Davao de Oro noong July eight, nang matagpuan ito ng mga sundalo na sugatan ng ikaliwang bahagi ng pakpak na naging dahilan ng kanyang pagkamatay, kung saan hinihinalang gawa ito ng isang improvised gun. Pinaghahanap na ngayon ng Department of Environment and Natural Resources ang responsable sa pagkamatay nito, kabilang na dyan ang pagbibigay ng pabuya. Mula sa dating fifty thousand pesos na reward money na ibibigay ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga para sa sino mang makakapagbigay impormasyon o makapagtuturo sa pagkakakilanlan ng bumaril kay Mangayon, itinaas na ito ngayon sa one hundred thousand pesos matapos na magdagdag ang D E N R ng fifty thousand pesos. Ayon sa ahensya, tulong-tulong na ngayon ang iba't ibang law enforcement agencies para maaresto ang bumaril kay Mangayon. Samantala, kabi-kabilang panawagan din mula sa publiko ang natanggap ni Mangayon para makamit nito ang hustisya. Panawagan din ng pamahalaan o panawagan din sa pamahalaan na patuloy na pangalagaan at protektahan ang critically endangered national birds sa bansa.